Hi guys, si Admin Rinell to ng Buhay sa Cruise Ship. At itong episode na ito, napaka-special na episode dahil pupuntahan natin ang Super Care. So guys, nandito na tayo ngayon sa Super Care. Medyo iba ngayon ang diskarte ngayon. Masyadong mahaba ang pila. Magmula doon sa gate, pupunta kayo doon sa para kumuha ng I D. Papakita nyo lang yung referral slip nyo, tapos bibigyan kayo ng uh, form. Ito yon. So ito yung uh, pipilapan nyo. Then after this, didiretso na kayo dun sa machine. So first time kong gagawin to sa machine. Okay, pupunta tayo ngayon from information desk sa assessment. Third floor po. Ito po, may mga color coding din dito guys.
Fernandez Lauro and Mister Meliandro
Guys, nandito na tayo ngayon, third floor assessment area. Katatapos ko lang doon sa baba. Ang sabi sa akin doon sa registration area, tatawagan na lang daw po tayo.
Gaspi Jerry, number three, please.
Guys, binigyan tayo ngayon ng follow-up slip. Itong kulay pink, huwag daw iwawala ito. Tapos, pagkatapos natin sa assessment, pupunta daw tayo sa fourth floor laboratory. So, akit na tayo guys. Nurse Joanne. Ayan. Ayan.
Sure, sir. No problem.
Ayan. Diyos ko.
Hinga na malalim. Bukas ang kamay.
So, pasado na raw ako, sabi niya. Ay, hindi pa ba?
Hindi pa, sir.
<laughs> Ay, hindi pa.
Yung resulta sa nurse po, malalaman.
Okay. So, saan ako ngayon next?
Diretso ka po ng seventh floor sa may psycho test.
Ay guys, nakakahingal din pala ito. Ayan. Hanggang seventh floor pala itong Super Care at nandito na tayo. Pinapunta ako ng nurse para sa psycho test daw. Katatapos lang natin dito sa psycho. At uh, ayun, may konting interview pa pala doon sa loob pagkatapos mo mag-fill up. Then ngayon, pinapapunta na tayo sa fifth floor. Yeah. Doon naman daw tayo uh, E P physical exam.
Ba tayo, no? Hinold up?
Ang Super Care Medical Center guys ay matatagpuan nyo sa five seven three Patria Building. Katapat lang po yan ng Court of Appeal sa Ermita, Manila. Madali lang pong makita guys. Ito nga po at uh, one take lang ang pagkuha ko sa, ng medical ngayon sa awa ng Diyos. Ay. Pero matinding uh, preparasyon po itong ginawa ko bago po ako nagpa-medical. Mga one month ago po, bago magpa-medical ay nag-exercise po ako mabuti, kumain ng uh, gulay at sapat na pagkain. Alagaan nyo mabuti yung kalusugan nyo bago kayo magpa-medical. Isang tip ko po yan para sa inyo. At saka po, kung meron po kayong ibang karanasan sa Super Care, eh magkomento lang po kayo dito sa, sa Buhay sa Cruise Ship. At pag-usapan natin kung ano yung mga experience nyo, maganda man yan o pangit. Para po uh, malaman din po nila kung ano po ang mga nangyayari dyan sa Super Care Medical Center. Ako nga pala guys, si Rinell Banda ng uh, Buhay sa Cruise Ship. Sa susunod po ulit na episode, magkita-kita po ulit tayo. Mabuhay po kayong lahat.